Magandang araw mga troopers and welcome to our channel. Ang hinahanap namin ngayon ay ang one piso one hundred fiftieth anniversary of Jose Rizal. Ang composition nito ay nickel-plated steel, ang weight ay five point three five grams, diameter na twenty-four millimeters at may thickness na two millimeters. Ang obverse at reverse naman ay ang nakikita nyo na yan. Okay, so ang kailangan namin mga troopers ay limang piraso. Dapat brilliant and circulated. At ito po ay babayaran sa halagang eight hundred fifty kada piraso. Here's the instructions po kung gusto nyo ibenta sa amin ang inyong mga barya.
Mga ka-troopers, i-post ninyo ang litrato o video ng inyong mga coins sa R R Coin Troopers slash coin.
Dapat po ipakita ninyo ang obverse at reverse ng inyong mga barya.
Susuriin namin ang mga ipinost ninyo at kapag ito ay pumasa sa aming pamantayan o criteria, agad namin kayong kukontakin para sa proseso ng pagbili. Sinisiguro namin na hindi kayo gagastos at walang magiging hassle on both sides.
Bawat baryang hinahanap namin ay may sariling code na nakalagay.
At importante po na ilike ninyo ito sa ipopost ninyong picture upang hindi magkalituhan.
Ang ipaprioritize namin ay ang mga sumusunod sa proseso.
At narito po ang code para sa baryang kailangan namin.
R R one two eight one five five, yan yung code na dapat nyong ilagay. Maaari nyo rin kaming tawagan every Monday, one to three P M. Mga ka-troopers, please don't forget to like, subscribe,
And hit the bell button
para updated kayo sa mga coins na kailangan pa namin.
para sa karagdagang kaalaman tungkol sa pagbili at pagbenta ng inyong mga coins.
Thanks for watching. Until then!
God bless!